Hey, what's up mga kalogbi? So ayan nga, diba't nag-swimming kami? So ayan, mag-slide nga pala ako. Nakita nyo naman kumakaway pa sa taas. Diyos ko ka, Logbi. At ayan na nga, at pinauna ko yung inaanak ni Nessa. O, diba guys, tignan nyo ang bagal niya. So ayan guys, sunod na ako dyan. Tignan nyo naman ako. Pagka-slide ko.
It was at this moment that he knew.
Hoy, Logbi, bakit ang bilis mo?
He fucked up.
<laughs> Tignan nyo ulit guys. La, grabe yung flash ng tubig oh.
Gago!
Diyos ko po, Rudy. Nasugatan pa ako.
Ginagawa mo.
At nagtanong ka pa talaga, Nessa, ha? Hindi ko nga alam eh. So ayan nga guys, nasugatan pa ako. Ay nako, Logbi. Kakulitan mo kasi. O ayan, natuwa na naman kayo. See you next vlog. Bye-bye!